Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Scorpio for February twenty twenty-four. So unahin natin ang general forecast. Susundan ito ng career or money. Then, and then uh, relationships or love life. Tapos advice cards. So welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So simulan po natin sa general forecast. So, so uh, Scorpio, ang sinasabi kasi dito ng inyong mga baraha ay right now kasi parang kailangan ninyong maging patas sa lahat ng ginagawa ninyo. Parang kinakailangan mong maging patas. Siguro na may mga situation na parang na-feel ninyo na kailangan mong uh, gumawa ng, alam mo, kailangan mong maging, maging patas sa mga tao, sa mga nangyayari. So, ikaw yung parang mapapansin mo, ikaw yung gumagawa ng paraan, no? Uh, in the past kasi parang may, may mga bagay na talagang ginawan mo ng paraan para maging maayos, maging, maging mas ma, mas ma-healthy, mas maging, mas maging, mas maging maayos. So, naghihintay ka kasi eh, in, in, in February, naghihintay ka ng result sana. May hinihintay kang result, may hinihintay kang gustong mangyari. Uh, pero parang siguro, siguro may mga, may mga, may mga dahilan, no, kung bakit, uh, uh, may mga dahilan kung bakit hindi mo pa ito nakukuha, or may mga dahilan kung bakit hindi na yun, hindi pa, okay? Hindi pa siya uh, na-achieve. So, so yun, kaya, kaya nga, kaya nga siguro yun yung mga ginagawa mo ngayon. Um, Scorpio, ang advice kasi sa'yo for twenty twenty-four na, uh, February twenty twenty-four ay maging matipid. Hindi lang sa tipid na magtitipid ka ng pera, but also matipid ka sa ipinapakita mong kaya mo pagdating sa pera. Kunwari, huwag mo masyado pinagmayabang na meron kang ganito, meron kang ganyan. Huwag mong ipagmamayabang na meron kang oras. Huwag mong ipagmamayabang na, kumbaga huwag kang magyayabang. Huwag kang <laughs> magyayabang ng kahit ano. Huwag mong sabihin na, oh, kilala ko si ganito, si ganyan. Huwag kang maggaganon kasi May ibang mga tao siguro na medyo sensitive around you na hindi mo alam. Okay? So, gawin mo yun for twenty twenty-four sa February. Uh, ang mangyayari nito kasi ay may mga pagbabago, may mga changes sa'yo na mapapansin mo. Habang ginagawa mo yung mga bagay na, ito, yung mga, yung advice sa'yo na huwag kang masyadong nagyayabang, and then mapapansin mo yung mga nangyayari around you, magta-transform ka into a better person kasi, kasi na, na, na-gets mo yung mas malaking nangyayari. Kumbaga, hindi pa to yung, yung, yung nakikita mo ngayon, hindi pa ito yung bigger picture. May mas malaki pa. Alright? So, sundan na natin ito ng career and money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, so please subscribe. Hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang to to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. So, career and money. Okay, last shuffle. Okay, lahat reversed. Okay. Scorpio, pagdating sa career or money, no? Oh, dalawa. Okay, sige. Pagdating sa career or money, no? Um, atat ka eh. Meron kang gustong mangyari talaga na, no? Parang ayaw mo na talaga maghintay. Meron ka nang gustong mangyari. In the past kasi, nagets mo na yung mga gusto mong mangyari and alam mo na yung mga situations, okay? So, in, in February kasi, uh, may mga taong pwedeng magdamot, may mga taong pwedeng mag, pwedeng, pwedeng maging kontrabida. Pwede silang magdamot uh, ng time nila, ng alam nila, uh, ayaw nila magbigay ng uh, parang cooperation, ganyan, pagdating sa work, no? Or pati sa mga, kahit sa pera, no? Depende yan eh, kung anong ginagawa mo eh. So, ang advice sa'yo, Scorpio, is to make the unfair fair. Paano yun? Kunwari may, may mga mali kang nakikita, um, gawin mo siyang tama. Kung may nakikita kang parang medyo may umaabuso, sabihin mo and itama mo. Kung gagawin mo yun, kung kaya mo siyang gawin, hindi mo na kailangan maghintay or hindi mo na kailangan na puro plano-plano lang kasi lahat ng gusto mong, lahat ng pinaplano mo, lahat ng, uh, ng gusto mong uh, maging successful ay magagawa. So, relationships or love life. Relationships or love life, hindi lang po ito uh, may kinalaman sa mga jowa. Pwede to sa pamilya, sa friends, sa mga ka-co-workers mo, anyone na may relationship ka. Okay? So, when it comes to your relationship, alam mo, meron kang <laughs> meron kang pinagkahandaan. Meron kang pinagkahandaan na meron kang inaalagaan at in, at pinagkahandaan na gusto mo siyang uh, uh, ayusin, hindi ayusin eh, uh, palakihin. So, when it comes to relationship, uh, meron kang gustong, may relationship kang gustong payabungin. <laughs> I, ano, i, maging, maging mas malaki. Um, in the past kasi, alam mo, when it comes to your relationships, siguro you found yourself na parang may mga weaknesses pala ako, ganyan. So, na-realize mo na yun. Uh, in February twenty twenty-four kasi, mas hindi ka na nagde-dwell sa past, mas more of nagde-dwell ka sa future, or mas, mas iniisip mo yung future kaysa sa past. Ang advice naman sa'yo pagdating sa relationships mo, especially to the closed ones, ay wag, hindi mo masyadong iisipin yung sarili mo because if uh, lagi mong iisipin yung para din sa ibang tao, and wag laging ikaw. Uh, ito yung pinapakita dito. Uh, because kung kaya mo yun gawin, everything about the relationship will be very clear para sa'yo. Yun yung nakikita ko sa inyo. So, advice cards na tayo. Meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo sa buong taon. So, advice cards. Spaciousness. What I do, what do I no longer need? Help me, God, to release whatever people, places, or things draining my vital essence. Show me what will fill me with enthusiasm and joy. What do I no longer need? So, ano ba yung mga hindi mo kailangan? Magbigay, magbigay ka ng space sa buhay mo. Okay? Next is pass over loved ones, comfort, forgiveness, and support. Lumalabas to sa madaming signs ngayon. So, it's either may kailangan kang alalahanin na na someone or somebody to ask forgiveness from. Hindi naman kailangan na uh, nag-pass over na, but pwede din na hindi mo na nakakausap. You may need to ask for forgiveness or ask for comfort for from those people na wala, na hindi mo na, na hindi niya na pass over na. Okay? Next is raise or promotion. Congratulations, an increase in your abundance flow awaits you. This is a result of your positive focus and willingness to take action based on your divine guidance. Keep up the good work. So, ayan. May mga upgrade na nangyayari sa'yo, uh, Taurus, okay? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may aabangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.